Ayan, what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman sa channel ko, no? So ito mga kapitbahay, meron tayong isang katanungan ng isa nating subscriber. Sasagutin natin ngayon kasi eto, habang nag-e-edit ako, nakita ko yung comment niya. Ayan, nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang the best para dun sa small office nila? Magka-cloud file server ba sila or file storage as in local file server lang, which is NAS po or di kaya SAN. Okay, so kung familiar kayo dun sa mga tinatawag natin na network attached storage at saka cloud based na file server, yan. So yan yung pag-uusapan natin today. I-explain ko sa kanya kasi baguhan lang po siyang IT, kagagraduate lang niya tapos na-hire siya sa isang maliit na company. So nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang advantage saka disadvantage kapag naka-cloud server or naka-file storage local? Nakaka-apekto nga ba daw yun sa internet? Ano nga ba ang effect ng dalawa na yon sa internet connection natin? Okay, so yan yung pag-uusapan natin today, kaya tigil edit muna tayo. So ikikwento lang natin sa kanya, ito based to doon sa experience ko, based to doon sa naset upan ko na or sa mga naset up ko na dito sa bahay at saka doon sa office. Yan yung ginagamit namin, which is explain ko sa kanya ng konti para maintindihan niya, para malaman niya kung ano ang dapat niyang i-avail or ano ang dapat niyang gawin doon sa small office business nila. Okay, so yan po usapan natin today, kaya stay tuned mga kapitbahay kung bago ka sa channel ko at saka kung gusto mo ng mga ganitong video, alam mo na. Alright, so let's go, pag-uusapan natin. Ayan mga kapitbahay, okay, so ang unang-unang pag-uusapan natin is about sa pricing naman. Okay, so automatic mga kapitbahay, kapag nag-subscribe ka sa cloud file server services, as in cloud server, automatic mayroon kang monthly or mayroon kang yearly na binabayaran. Okay, continuous yun. Hanggat nakasubscribe ka, automatic monthly may babayaran ka. Okay, so pagdating naman sa local file storage, which is yung file server mo na nakalatag mismo dun sa rack mo or dun sa server cabinet mo, yun naman, wala kang monthly na babayaran, which is, ang gagawin mo lang is one time big time. Bibili ka ng hard drive, bibili ka ng file server, one time big, big time na babayaran, tapos yun yung ima-manage mo. Yan yung pinagkaiba. So, pagdating sa cloud services, automatic monthly or yearly may babayaran ka. Pagdating naman sa local storage, which is yung file server or network attached storage, one time big time lang, bibilin mo lang siya. Yung maintenance mo matagal na ulit kasi kunyari masira yung hard drive or masira yung pinaka-server mismo, dun ka palang gagastos. Pero kunyari bago naman yung server mo, matagal po yun masira. So napaka-solid nun as long as na may UPS ka, naka-maintain lahat ng power outlet mo, power power line mo, hindi yung agad masisira, matagal po yun. Okay? So, pagdating naman, security, siyempre automatic mga kapitbahay, kapag naka-cloud storage ka, sila na yung bahala dun sa security mo. Okay? Sila na magmamanage ng security mo, sila na magbablock ng spam mo, sila na yung ma-threat ng mga file affected kung na virus, pero bihira. So, syempre, automatic, iingatan nila yung file mo para hindi ma-virus kasi syempre, masisira yung pangalan nila kapag may nangyari na ganun. Okay? So, pagdating naman sa local file storage, pagdating naman sa security, syempre ikaw bahala mag-secure ng file storage mo. Kasi local yon. Hawak mo yung security, ikaw na bahala mag-configure ng antivirus, ikaw na bahala mag-configure dun sa firewall mo. Pero usually, sa malalaking kumpanya, automatic, meron silang tinatawag na SAN. So, or NAS na malalaki talaga, which is dumadaan naman talaga yun sa firewall, automatic. Dun mo na i-manage, dun mo na i-secure para hindi ma-virus ang iyong file server. Usually, ang ginagamit is Linux, pero sa mga ibang company, siyempre naka-Windows file server, or sa mga company na expert talaga yung mga network admin nila is siyempre naka-Linux yun. Katulad sa office namin, meron kaming Synology, meron kaming temporary Ubuntu file server which is naka-Linux lahat yun. So, mas secured kasi pag naka-Linux. Okay? So, yan yung advantage at disadvantage dun pagdating sa security. Sa storage, sa cloud, secure dun kasi automatic sila na bahala. Pagdating naman sa local, ikaw bahala dun sa local mag-secure ng file server mo. Okay? So, pagdating naman sa maintenance, okay? Pagdating sa maintenance, so automatic, kapag naka-cloud storage ka, wala kang gagawin na maintenance. Wala kang kailangan i-check palagi or linisin na server or linisin na equipment. Okay, so sila na rin bahala doon. Ang gagawin mo lang is, pag may internet ka, a-access mo lang, automatic, meron na yun. Okay, so pagdating naman sa local file server sa NAS, syempre, check mo yung server mismo kung malinis. Kailangan i-prevent mo na maalikabukan para matagal masira. Check mo yung hard drive kung may nag-failure, or check mo yung storage kung puno na or hindi. Pagdating naman sa cloud storage, sila magre-remind sa'yo kung malapit na mapuno yung server mo. So, yun, maraming disadvantage, maraming advantage. Okay? So, ganito. Pagdating naman sa internet or pagdating sa quality, so automatic mga kapitbahay, kapag naka-cloud server ka, automatic, nagdedepende rin yun sa speed ng internet mo. So, kunyari, dito sa Pinas, alam naman natin na dito sa Pinas, yung internet natin, syempre, mas mabilis, mas mahal. Hindi siya ganun ka-reliable pagdating sa mga cloud storage something something, unless na lang kung yung internet mo talaga is mamahalin, which is iGate ka talaga or naka Lease line ka, yun, medyo okay po yun. Pero pagdating naman sa cloud storage, automatic kapag nag-transfer ka ng file, nag-upload ka ng file, automatic affected po yung internet mo doon. Hindi pwedeng hindi. Okay? So, kapag naka-cloud storage, nagdidepende. Kunwari, yung internet mo is mabagal. So, maapektuhan yung quality ng work ng mga empleyado mo kasi siyempre, ultimong mag-open ka lang ng Excel tapos mahirapan mag-open ng internet, mabagal, so matatagalan. Yun yung disadvantage, yun yung medyo mahirap kapag naka-cloud storage ka kasi every time, kunyari, sa cloud storage mo, meron kang isang department na malaki yung ginagamit na files, which is upload and download, so maapektuhan talaga yung internet mo. Masyadong mabububog yung internet mo. Kung kunwari, internet mo ay isa lang, tsaka hindi sa ganun ka-reliable, so yari talaga. Okay? So, pagdating naman sa local file server, which is naka-NAS, ang advantage po doon, automatic. As long as na good ang switch mo, network mo, gigabit, napakabilis po. Napakabilis ng transfer ng from your PC papunta doon sa file server. Wala kang magiging problema. Okay? Yun yung pinaka the best. Pero, pagdating naman sa, kunyari, masira yung file server mo, yun naman yung pinaka tag nito, pinaka masakit. Pag nasira server mo, so disaster recovery yun. So medyo masakit or madugo. Pero kunwari, yung server mo naman is naka-redundant, hindi ka naman problema. Kasi kunwari, bibili ka naman ng file server, bihira lang talaga ang nasisirang file server. Unless na lang kung talagang hindi mo na mini-maintain yung connection, which is yung area mo, yung file server mo, yung server room mo, or yung electricity mo, madalas lang naman nasisira pag gano'n. Kunwari, hindi ka naka-UPS, fluctuate, namamatay bigla, or may something, doon lang naman madalas nasisira yung file server natin. Pero kunyari, yung file server mo, dalawa, naka-redundant, never, wala kang downtime, wala kang kakabahan. Kasi kapag yung mga server mo naman is naka-RAID, so lahat naman ng naka-RAID is safe. Pag nasira yung isang hard drive, automatic, palitan mo lang, automatic magre-rebuild, automatic, buo na ulit yung file server mo. So, one time, big time. Hindi ka yearly or hindi ka monthly magbabayad kapag naka-local file server ka. Ang kailangan mo lang is maintain, tapos panatiling malinis, panatiling maganda ang power connection para hindi magkaroon ng fluctuate or ng short circuit dun sa file server mo. Like, for example, sa office namin, yung lahat ng file server namin is naka-local. Meron kasing scenario yan mga kapitbahay. Meron mga ibang company na malalaking company talaga, which is kunyari, yung mga bangko, merong ano yan, merong in-house file server, local file server, merong cloud storage backup server. Okay, advisable ang ginagamit yung cloud file storage. Ito, maraming gumagawa nito na company, no? Kunyari, yung office namin, Meron kaming local file server. Tapos yung mga important files, naka-backup po yun sa cloud file server. Hindi siya yung tipong yung cloud server is gagamitin mo pang daily, which is everyday na may i-download, i-upload yung mga users, medyo mahirapan talaga yung internet. Ang purpose lang ng ibang company, kaya may cloud backup file server, in case na ma-disaster kunwari, hindi naman natin hinihingi, masunog yung isang building. Kunwari, nangungupahan kayo, yung building nasunog. So, automatic, pati lahat ng mga file server equipment no sira, or I mean sunog. So, kapag kunyari, meron kayong cloud file server storage backup, yan, pwede yan. So, masunog man yung file server mo, intact pa rin yung mga updated na na-upload na file doon sa cloud storage. Which is, before, sa huli kong company, meron kaming local file server. Tapos, every 12 midnight, nagba-backup siya doon sa cloud storage namin. So, hindi affected yung internet namin kasi every midnight, doon pa lang siya magba-backup. So, walang gagamit ng internet. So, automatic, safe, hindi babagal, hindi maapektuhan yung mga users. Tapos, pagdating ng umaga, mag-i-stop yung backup, automatic, ang gagamitin pa rin ng mga users is yung local file server. Doon sila mag-upload, doon sila magpo-pull up ng file. Mabilis, syempre, network mo, gigabit, LAN to LAN. So, walang problema, kaya mabilis, kaya hindi maapektuhan yung quality ng work ng mga empleyado mo kapag nagpo-pull up sila ng files doon sa file server mo. Okay? So, yan yung mga advantage. Pero, kunwari, ikaw, isang company, wala kang file server na local, automatic naka-cloud ka. Mararamdaman mo yon kung yung internet mo is hindi ganun ka stable, hindi ganun ka reliable, mararamdaman mo yun. Once na nagsabay-sabay sila ng upload, nagsabay-sabay sila ng download, yung internet mo is mauubos, kaya medyo mahihirapan ka talaga. Okay? Ganun lang kasimple, ganun lang ka basic ang how it works, kung ano yung disadvantage ng kung nakaka-apekto. Yun, dun po tayo sa tanong mismo, no? Kung nakaka-apekto nga ba sa internet kapag naka-cloud storage file server ka. So, nakaka-apekto talaga. Kasi, syempre, download, upload, automatic. So, before, sa isa kong company, may ginagamit kami ganon. Isang BPO company, maliit lang, naka-cloud storage sila. So, every time na magpo-pull up sila, nagcha-choppy yung calls. So, sinuggest ko na kung pwede kami mag-set up ng local file server. So, pumayag naman, nag-set up kami. So, nagiging okay. Kasi, nakaset lang yung file server namin na magba-back up dun sa cloud file storage namin na every midnight. So, hindi apektado. Or, Sinet namin sa time na wala ng mga agent, na wala nang gumagamit ng calls para hindi apektado yung mga work ng empleyado. So, sobrang basic, sobrang dali. Kasi kahit kunyari, ang the best dyan, kunyari may cloud file server ka, tapos may local file server ka. Kahit yung local file server mo is hindi siya naka-redundant, kunwari, isa lang file server mo, pwede yon. Kasi kunyari, masira man ang file server mo, wala kang problema kasi naka-backup naman sa cloud. So, temporary, pwede mong kunin doon. Pero, ito yung sinasabi ko, as long as na-maintain yung server mo, ang tagal po nun masira mga kapitbahay, hindi ka problema. So, katulad ko, dun sa mga sideline ko na maliliit, ang ginagawa kong file server is desktop lang. Bibili lang ako ng desktop na hindi ganun kataas yung specs. As long as na makapag-process ng file network sharing, okay na yan. So, ang ginagamit ko talaga, kung yung matanong, dun sa mga video ko, is gamit ko talaga is Linux, Ubuntu file server, Samba. Yan yung mga dinideploy ko sa mga maliliit na company na ginagawan ko ng file server. So, ang ginagawa ko lang, nire-RAID 5 ko lang, ayan, oh, kino-configure ko lang as a file server, doon na lang ako gumagawa ng mga security. So, napakasulit. Meron ako isang company na matagal na siya, 10 years na, buhay pa rin yun. Isang beses ko pa lang napalitan kasi nasira yung power supply. Pero, yung pinaka main server na PC is buong buo pa rin kasi nga maintained. So, ganun lang yung sikreto doon mga kapitbahay. As long as na yung hardware mo is maintained, walang alikabok. Kasi nasisira lang naman yung isang equipment sa prone pagdating sa overheat, pagdating sa electricity fluctuate, yun, doon lang yun naman madalas masira. Tapos yung hard drive natin, yung mga hard drive ko lang na binibili is mga local hard drive, desktop hard drive lang, napakatagal masira. Kasi ang style dun mga kapitbahay, kapag naggawa ka ng file server mo, automatic, yung file server mo dapat bawal ginagalaw. Kasi yung file server mo, 24 hours yon, umiikot yung CD sa loob ng hard drive. Every time na, kunwari, magagalaw siya, magkakaroon ng gasgas yun, dun mag-uumpisa maghahang yung file server mo. So, dapat pwedeng stay in lang, hindi nagagalaw para stable. So, meron ako isang client na 5 years na, never pa nasira yung file server na kasi maintained. Bago ko galawin, pinapatay ko muna, tapos palaging malinis, palaging malamig. So, yan yung sekreto mga kapitbahay. Sana natutunan or sana may <laughs> natutunan yung ating kapitbahay dun sa tanong niya. So, napakahaba ng kwento ko, isa lang naman yung tanong niya. Okay? So, in-explain ko na konti para hindi siya maguluhan. So, nakaka-apekto nga ba kapag naka-cloud file storage ka sa internet? So, automatic nakaka-apekto yun kasi magda-download, upload ka, madudurog yung internet mo kung hindi ganun kabilis or kung hindi ganun ka-reliable yung internet mo. Okay? So, ayan mga kapitbahay, maraming salamat. Don't forget to continue supporting my channel. Thank you so much for my solid subscribers dyan na hindi nagsasawa manonood. And thank you so much. God bless and peace. Sana kung gusto niyo ng mga ganitong video, don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Okay? Let's go!